Ang tagal mo naman umihi. Ang tagal mo umihi. O kung matalino ka, tatanungin kita.
Ano?
Anong kalahati ng 1,000?
500.
Anong English ng 3 oras?
3 hours. <laughs>
3 hours. Eh, ilan tayo sa bahay?
Apat.
Apat. Ah, okay. Hindi ka na. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh. Kain tayo.
Ah, sige. Saan mo gusto kumain?
Jollibee.
Sige, Jollibee na lang.
Thank you.
Gang, Gang, saan ba nagtatrabaho yung kaibigan natin na si Lucy?
Sa bar?
Anong tawag nga pala dun sa ano? Sa babaeng may anak pero walang asawa?
Single mom.
Anong tawag nga pala dun sa taong mahilig uminom ng alak?
Siyempre, lasinggera. <laughs>
Gang, ilan nga pala yung anak natin?
Dalawa. Isang babae, isang lalaki.
Oh, Gang oh. May dumi ka sa mata, punasan mo.
Muka?
Mm. Pasok. Mayakapin mo ko. Mao, sa'yo na lang. Yun sa bulsa ko may na ano.
Wow. Thank you.
Ay, meron pa pala. Sa'yo na ito lahat.
My gosh. Wow. Salamat.